For today's video, magluluto kami ng adobo at dinuguang karne ng baboy. Kasama ko nga pala magluto ang aking Pudra Bells. Tignan nga natin kung malupit magluto ang aking Pudra Bells. Ayan ang sekreto mga kakabsat. Pag wala kang mantika, yung taba ng baboy, igigisa mo muna hanggang magmantika ito. At yun na ang gagamitin mo sa paggigisa mamaya. Di ba? Para makatipid ka sa mantika. At ayan na nga, ise-separate ko na pala yung mantika sa taba ng baboy para sa gagamitin ko mamaya. At ayan, tignan nyo naman kung gaano kadami yung mantika ng baboy. Kaya wag na nating patatagalin pa, magluto na tayo. Let's go! Bali, kakailanganin pala natin ng sibuyas at bawang sa pagluluto ng adobo at dinuguan. Ayun, sinimulan na ng papa ko. Naggigisa na siya ng karne para sa dinuguan niya. Iyo, quality quality nga to. At sisimulan ko na ding maggisa ng bawang para sa aking lulutuing adobo. Let's go! At ayan, isusunod ko na din yung sibuyas. Tapos ikiwar, kiwar, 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 kiwar ko na. Tignan nga natin kung sinong mas masarap magluto. Si Pudra Bells ba? O si Ningas ka J R? Ilalagay ko na pala yung tabaching-ching na pang adobo ko. Ay, bags. Tignan nyo naman, grabing siksik o, nanunuot yung taba. Bali, lalagyan ko na ng ingredients para sumarap. Gaya ng kanela, coke, toyo, at chili powder para kagat labi mamaya pag kumain. Wow! At ayan na nga, nagpapasikat na din si Pudra Bells. Naglalagay na ng mga pang-aroma niya sa mga linuluto niya. Uy, tignan nga natin. Uy, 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 ano kaya yan? Ayun, bali tatakpan ko muna yung niluto kong adobo para pakuluin. Ayan, naglalagay na din ng dugo ng baboy yung papa ko. Oh, inikot-ikot pa. Papasikat to, ah. Tignan nga natin. Tapos ilalagay niya na din yung chicharon kanina, yung ginawa niyang mantika. Ayan na. Oh, napaka-quality na. Uy, may bisita tayo. Naamoy hanggang sa North America. Bali, yung bisita natin pala si Florante Sonido Legaspi Junior Bali, siya daw yung magja-judge sa amin ng Pudra Bells ko kung sino mas masarap ang luto. Wow na wow yung father ko. Tinikman na nga yung luto ko. Kinagat. Oh, nabungi sa sarap. Tingnan nyo. Bungi-bungi at nagngingiwi-ngiwi na oh. At ayan, ako naman ang magpa-first bite sa luto ng Pudra Bells ko kung talagang quality nga. Ayan. Mm. Goods. Quality quality nga. Thank you for watching, kakabsat.